Huli cam ang sapilitan umanong pagkuha at pagsakay sa van ng isang lalaki sa Mandaluyong City. Ayon sa pulisya, mismong nanay ng lalaki ang nag-utos nito para daw iparehab ang anak. Pero giit ng live-in partner ng biktima, hindi gumagamit ng droga ang kanyang kinakasama. Balita hatid ni EJ Gomez.
Makikita sa CCTV ang babaeng ito na naglalakad. Kasunod niya ang kanyang live-in partner na nakasando. Maya-maya, apat na lalaki ang lumapit sa lalaking nakasando at sapilitan siyang isinama. Sa isa pang kuha ng CCTV, kita ang pagsakay nila sa isang van. Nangyari ang insidente sa Barangay Plainview sa Mandaluyong City mag-aalas 7 ng gabi noong Huwebes.
May tumawag sa pangalan ng asawa ko po. Tapos po, may biglang sumunggab na lang ng mga lalaki. Dalawa, tapos hanggang sa naging apat na sila. Tapos pagdating po dun sa may nakapark na sasakyan nila, naaktuhan ng anak ko na hinuhuli yung, dinutukot yung asawa ko paloob ng sasakyan na nakaposas.
Nagpakilala raw na pulis ang mga lalaking dumakip sa kanyang asawa.
Sabi ko po, ano po bang kasalanan ng asawa ko, sir? Bakit niyo po hinuhuli? Sabi niya, ma'am, huwag po kayong magskandalo. Pulis po kami. Alam po ng magulang to.
Agad daw siyang dumulog sa barangay at pulis matapos ang sapilitang pagkuha sa lalaki. Ayon sa pulisya, kinumpirma ng nanay ng biktima na sila ang nag-utos na sapilitang kunin ang lalaki.
Kumpirmado po ng nanay na yung kumuha na yon ay yung mga kausap niya nasa isang private rehabilitation center para pumarehab daw yung anak niya. Dahil sa pakiramdam niya, gumagamit daw ng marijuana.
Pero ayon sa live-in partner ng lalaki, hindi gumagamit ng ilegal na droga ang kanyang kinakasama.
Hindi po siya nagde-drugs. Hindi ko rin po alam kung bakit ginawa ni mama yun sa kanya. Nang hindi niya ako kinakausap.
Talagang sinadya nila na hindi malaman ni live-in partner na ipapasok sa rehabilitation center ang kanyang anak. Kaya talagang ang thinking ng live-in partner is dinukot ang kanyang live-in partner.
Ayon pa sa live-in partner, away sa pera at pamana ang ugat ng pagkuha sa lalaki.
Dahil dun yung sa mga pera, meron silang iringan ng pamilya niya. Kasi nga po, hindi po binibigay yung parte niya sa naiwan ng tatay niyang negosyo.
Panawagan niya, ipaalam sa kanila ang kinaroroonan ng kanyang kinakasama.
Ang gusto ko lang, makausap ang asawa ko, makita ko, makita ng mga anak ko na buhay siya. Ipaalam lang nila.
Sinubukan ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang ina ng lalaki pero tumanggi silang humarap sa media. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nasawi ang dating SK chairman sa Dupax del Norte, Nueva Vizcaya matapos madamay sa pamamaril sa isang bar. Sa Urbiztondo naman dito sa Pangasinan, patay ang isang babae matapos saksakin ng kanyang asawa. Ang mainit na balita hatid ni Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV.
Mismong mister niya ang kumitil sa buhay ng isang ginang sa Urbiztondo, Pangasinan. Ayon sa pulisya, hiwalay na ang mag-asawa at bibisita sana ang lasing umanong sospek sa kanyang misis nitong Biyernes.
After ng inuman, napagdesisyonan nitong suspect natin na kanyang dalawin itong kanyang asawa at iuwi na sa kanyang bahay. So along the way, nakita niya itong mag-asawa niya at yung kanyang bagong kinakasama. So nagkaroon ng confrontation hanggang nauwi sa habulan.
Kwento ng sospek, bumalik siya sa kanyang bahay para kumuha ng kutsilyo. Pagbalik, doon na niya inundayan ng saksak ang kanyang misis. Nakatakbo naman ang kinakasama ng biktima.
Kabit mo lang yan, akong original. Sabi ko, tinira ko yung asawa ko. Hindi ko alam kung patay o hindi. Tumakbo na ako.
Ayon sa mga anak ng dalawa, 6 na buwan nang hiwalay ang kanilang mga magulang.
Bakit ganun yung ginawa niya? Masakit lang po. Bakit mismo ang asawa po niya yung gumawa nun? Ang alam po talaga namin okay na po.
Hindi pa nagkakasundo ang mga anak kung itutuloy ang reklamong parricide laban sa kanilang ama. Kaanak din ang pumatay sa isang lalaki sa San Quintin, Abra. Sa investigasyon ng pulisya, nagiinuman ang biktimang 55 taong gulang, kanyang pamangkin at iba pa nang biglang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang magtiyuhin. Nagtamo ang biktima ng mga tama ng bala ng baril sa katawan na dahilan ng kanyang pagkamatay. Tinutugis na ang sospek na tumakas matapos ang insidente. Patay sa pamamaril ang isang dating sangguniang kabataan chairman sa Dupax del Norte sa Nueva Vizcaya. Ayon sa investigasyon, parehong customer sa isang bar ang biktima at ang sospek. Nakatulog umano ang sospek at ginising ng may-ari ng bar. Umalis ang sospek pero sa kanyang pagbalik, doon na siya namaril. Tumakas ang sospek at naaresto habang natutulog sa isang waiting shed. Sasampahan siya ng reklamong kriminal at administratibo. Wala pa siyang pahayag. Jarek Pasiliao ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Natagpuan na ang bangkay ng nawawalang 14 anyos na lalaki sa Sabangan Mountain Province. Siya ang napaulat na nalunod noong October 31, Huwebes sa Sitio Dawdawan. Ayon sa mga otoridad, nakita ang biktima sa bahagi ng Chico River sa Bontoc nitong Sabado. Batay sa isinagawa eksaminasyon, traumatic brain injury, asphyxia o kawalan ng oxygen sa katawan at pagkalunod ang mga dahilan ng kanyang kamatayan. Wala pang pahayag ang kanyang mga kaanak.
Hindi na raw sasagutin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsumite ni dating Senador Antonio Trillanes IV ng transcript ng ilang pagdinig ng Kongreso sa International Criminal Court.
Walang ginawa na kung hindi magdaldal. Huwag kayong hindi ko nga sinasagot eh. Kaya hindi ko sasagutin yung <laughs>
Sinabi yan ng dating Pangulo nang bumisita siya sa puntod ng kanyang mga magulang sa Davao City nitong Undas. Wala pang sagot si Trillanes kaugnay sa sinabi ni dating Pangulong Duterte. Pero nag-ugat ang reaksyon ng dating Pangulo sa pahayag ni Trillanes sa X na naipadala na raw sa ICC ang transcripts ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee noong October 28 kung kailan inako ng dating Pangulo ang responsibilidad sa drug war. Pati ang mga transcript ng mga Quadcom hearing tungkol din sa war on drugs. May sagot naman ang dating Pangulo tungkol sa panibagong imbitasyon ng House Quadcom sa susunod nilang hearing kaugnay sa drug war sa Huwebes, November 7.
Hindi naman ako nagpapasuplado. Pero yung testimony ko sa Senate, natanong naman na lang lahat. Yun na yung, that will be the meat, yung substance ng testimony ko. Depende sa katawan. Hindi man siguro sila maniwala nung unang invitation nila na sabi ko, Bong, sabi mo, I'm not good.
Monday latest na mga mare at pare! Tampok sa Asian World Film Festival sa Los Angeles, California, ang kwento nina Ethan at Joy. Napili kasi ang much-awaited film nina Alden Richards at Kathryn Bernardo na Hello Love Again bilang closing film ng festival. Ipalalabas yan sa November 20. Nasa 20 iba pang pelikula mula sa iba't ibang bansa ang kabilang sa official festival lineup. Mga mare at pare, kita-kits naman sa mga sinihan sa November 13 para sa Philippine showing ng Hello Love Again.
Hindi raw nababahala ang Armed Forces of the Philippines sakaling lumitaw o magbantay ang China sa gitna ng Dagit Pa 2024 exercises. May ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Raffy, formal na binuksan ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang 2024 Dagit Pa exercises na layong magsanay at ipakita sa buong mundo ang pinagsanib na puwersa ng AFP, Philippine Coast Guard at PNP sa depensang panlabas o external defense ng bansa.
Ang pangwalong iteration ng Dagit Pa ay para masanay ang mga AFP units, PCG at PNP na sama-samang sumabak sa pagdepensa ng bansa. Gagawin ang mga exercise sa North Luzon at West Philippine Sea gamit ang tinatayang 30,000 kalahok. Kasama sa gagamitin sa exercise sa mga bagong frigates, FA-50 fighter jets, mga bagong artillery equipment at iba pang modern military equipment. Kabilang sa mga senaryo ang pagsakop ng isang isla sa West Philippine Sea, live fire exercises, cyber warfare at information warfare. Malaki umano ang posibilidad na imomonitor ang mga exercises ng China. Hindi raw nababahalang AFP tungkol dito. Sabi nga ni Dagit Pa Executive Agent Colonel Michael Logico, ang China kung magmomonitor sila will have front seat sa exercise na ito. Pero hindi ini-expect o inaasahan na magiging aggressive ang China habang isinasagawa ang exercise. Ayon naman sa exercise director na si Major General Marvin Licudine, may contingency plans naman in place sakaling lumitaw nga ang mga barko ng China. Ngayong umaga, nakiisa rin sa National Day of Mourning ang mga nasawi sa Bagyong Kristine ng AFP sa flag raising ngayong umaga sa Campo Aguinaldo. Naka-half-staff din ang watawat ng Pilipinas alinsunod sa proklamasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay AFP Chief of Staff John Romeo Brawner, inaalala rin ang mga nasawi sa Bagyong Kristine sa iba't ibang kampo sa bansa. At yan ang latest, Raffy, mula rito sa Campo Aguinaldo. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Chino Gaston.